At hello there viewers! Ayan nga ano, uh, papunta na kami ng Samgyup one nine nine. Uh, napagkasunduan, biglaan lang, na napagkasunduan na magpunta doon pagkatapos magpalinis ng aming mga nails. Kasama ko ang dalawa kong anak at yung isa kong apo, yung naka-white. Nilakad na lang namin yan. Galing doon kami sa uh, salon na aming pinuntahan dahil uh, malapit lang naman yung Samgyup one nine nine. So ayan, naglalakad na kami at nag-uusap kami ng anak ko. Nagbibigay siya ng tip. Sabi ng anak kong panganay, wag daw munang kakain ng, wag daw mun, wag daw kakain ng kanin kasi para hindi nga mabusog agad. Mga side dishes daw muna, tas lettuce-lettuce, mga ganon. Basta wag daw kakain ng kanin. At ayan nga, malapit na kami. Ayan na. Nakikita ko na ang uh, Samgyup one nine nine. So ayan, naglalakad na ulit kami. At uh, titignan namin yung kanilang mga packages kasi meron sila yung mga package A, package B, yung mga ganun ba. So ayan yung place nila sa labas. Ayan yung uh, lugar nila sa labas at tinitignan na nga ng mga anak ko yung nakapaskil dyan, no? Merong one nine nine, merong two four nine, merong sa dulo. Ayan, yung sa dulo, yan ay uh, three hundred plus. So, tinitignan nila kung ano ang nakapaloob sa one nine nine, sa two four nine, at saka doon sa three hundred plus. So, namimili sila kung anong package ang kanilang uh, kukunin. And by the way, yung mga nakapaskil dyan na pagkain na parang nag-iisa lang, may ano pala yan, iba ang bayad niyan. At ayan na nga, hindi muna sila um, pumili or nakapili na sila. Kaya lang hindi muna sila nagbayad kasi may inaantay pa kami, yung asawa ni Sofia at yung anak niya kasi nga umiiyak na daw. So pinasunod niya na lang yung kanyang anak at yung kanyang asawa. At habang nag-aantay kami, ayan, aura-aura muna. At hinahanap ko yung anak kong panganay kasi nawawala. So ayan, nandun pala siya sa kabilang street. Nagpunta siya sa may B D O.
Ayan, siya ay nag-withdraw yata. So, ayan, pabalik na ulit siya. At uh, ayaw na ayaw kong tumawid dyan sa ano na yan, na mag-isa lang ako dyan sa, um, sa kanto or sa street na yan kasi uh, mabibilis ang mga sasakyan dyan. At uh, yung, yung papuntang, yung kabilang side ay papunta ng C five at yung kabila naman ay papunta ng S M North. So, mabibilis sa mga sasakyan dyan. Takot na takot akong tumawid. Gusto ko pag tatawid ako, may kasama ako. Katulad ng isa, dalawa, yung marami ba kami, ganon. Pero ako lang mag-isa, ayaw ko kasi natatakot talaga akong tumawid dyan. Kasi bigla-biglang sumusulpot yung mga sasakyan. So, ayan na, nakarating na yung anak kong, mal-, anak kong panganay at nakarating na rin yung asawa ni Sofia at yung kanyang anak na maliit. So, ayan na, lumapit na si Sofia, magbabayad na siya sa tricycle. At yung apo ko naman, pinainom niya ng tubig yung kanyang pinsan kasi nga nag-iiyak, akala uh, nauuhaw. So, ayaw niya naman uminom at iyan, nabasa pa tuloy ang uh, bata. So, ayan, papunta na kami doon sa loob at magbabayad na yata sila. May napili na silang package at magbabayad na sila. At yan nga, no, takang-taka ang aking apo kasi iba na naman daw ang nakita niya. Parang hindi daw yan ang bahay niya. <laughs> Yan, yan yung loob ng Samgyup one nine nine.
Ano po abi? two fifty. forty-nine. Ako kahit wala
two forty-nine. At ayun nga, no, nakapili na sila ng package. two forty-nine ang kanilang, uh, napili.
Te, sakto pagsubo mo. Kantahin mo yan kay Flow G. Game.